So ayan na nga boss, magpapatay na naman tayo ng mga kalaban, tapos papatay na natin mage nila, kaya pinatay na natin yan kasi nasa tore. Tapos itong fighter nila boss, patayin na rin natin yan kasi ito sumusugod mag-isa, tapos hinabol natin sa tore nila, tapos tumalsik, tapos ayun napatay na. So boss, pinapatay ko yung malaki dyan na monster boss. Kasi kala ko walang magbabackup na kalaban, tapos na-trade nila ako boss para sa ano, monster na malaki na yun. Tapos ito na, nag-clash na ang mga tao. Ayun na boss, may napatay ako na tank nila, tas yung MM nila, sayang boss, di ko natuluyan, ang daming backup eh.
BINGKONG Angas.
Tapos ito boss, puntahan natin syempre yung MM nila, babawiin natin yan. Pero agawin ko muna yung kill sa kanilang, ay sa aming fighter boss.
Extinguishing wandering souls.
Ito, papatayin ko na naman ito, sana walang bumakap at pinatay ko na nga boss.
In our jungle.
Kaya ayan, may nahabol tayong linlang dyan na invisible.
Banish your obsessions.
Ayan boss, oh. Kanina ko pa yun hinahabol eh, ang bilis niyan eh. Ayan, pinatalsik ko na boss. Tapos ayan boss, ipupush na namin yung tore kasi gusto ko nang ipanalo boss. Kanina pa ako nalulose streak boss eh. Ayan, nag-clash na nga. Sinakto ko yung SS ko sa lahat ng kalaban boss. Tapos pinatalsik ko silang lahat. Ano na sana ako dyan boss. Quadra kill, pero yung kalaban inagaw ba naman yung last kill ko. So yun boss, nakatakas yung MM nila oh. Pero napatay pa ng MM namin. Ang galing nun.
The marsh of
Yan, pinagpipipian ko boss kasi malakas pa eh.
to oppose soul.
Ayun boss, tinapos na namin bago pa makambak ng kalaban. Ayun na nga. Kaya GG boss, like and subscribe, follow.
To disperse evil.
Easy record.
Victory! Nice one boss, nice G.
Victory!